Paano ko nakuha yung mga ganitong anggulo sa helmet ko? Siyempre, ito yung gamit ko. Hanc Chinmount. At napakaswerte nyo ngayong araw na to kasi kakabitan natin itong Spydercore ng Hanc Chinmount. So ano pang hinihintay natin dito? Umpisa na natin magkabit nito. Let's go!
Keep hustling.
Bago natin buksan tong Hanc Chinmount para sa Spydercore, no? Unang-una, salamat muna sa Hanc, syempre, sa napaka-solid quality, no? At nga pala, lifetime warranty to. Presyo nito ay nagkakahalaga to ng 750 pesos. Premium price siya kung tutusin kasi may mga chin mount na mas cheaper. Pero ang pinagkaiba kasi nito, ito ay snug fit para sa helmet mo talaga yung pagkaka-design niya. Kaya nga ayan, may sarili siyang helmet model, no? Tapos syempre yung isa nating helmet, meron din siyang sariling helmet model. Helmet specific to. So, kung anong helmet mo, tingnan mo lang sa Facebook page nila, no? At meron silang mabibilan doon, meron sa Shopee, meron sa Lazada, and meron silang mga trusted na stores na magkabit. For the sake of this video, tuturuan ko kayo kung paano ikakabit na maayos tong Hanc Chinmount na to, no? So, unang-unang makikita nyo pag unbox is manual, installation guide, no? Stickers, wipes, L-arm, straight arm. So, dalawang klase yan na pwede mong paglagyan ng camera. Merong L-arm, merong itong straight. Safety tether. Meron din siyang screw para dito sa helmet specific na chin mount at dito mo yan ilalagay. So, ang unang-unang gagawin natin is lilinisin muna natin tong part kung saan ilalagay yung chin mount. Pinakamahalaga tong paglilinis kasi tuwing magkakabit ka ng mga ganitong 3M, no? Kahit na anong pagkakabit mo sa kotse man yan or mga garnish-garnish man yan bukod dito, ang pinakamahalaga kasi dyan eh dapat malinis yung surface. Kasi kapag hindi malinis yung surface nyo, hindi yan didikit na maayos. May mga dumi-dumi. Hindi siya magdidikit kasi nandun na, napapagitna ng dumi. So, ang tendency is matatanggal. So, dapat bago kayo magkabit, linisin nyo ng maigi. Yung wipe, pwede nyo gamitin yon kung gusto nyo. Pero masasuggest ko, if nasa bahay naman kayo, kagaya ko, wala kayo sa labas. Hindi ko alam kung anong trip nyo, ba't kayo magkakabit nito sa labas. Gamitin mo yon. Pero if nasa bahay kayo, ang masasuggest ko kung gamitin yung panlinis ay tubig na may sabon. Hindi basta sabon, no? Ang pinaka the best is huwag nyo lang pansinin yung bote kasi bote lang ng alcohol yan. Ang pinaka the best nyong gagamitin panlinis is automotive shampoo. Yung pangkotse, yung panlinis ng kotse, panlinis ng motor. Yan ang gagamitin yung sabon at haluan niya ng tubig and i-spray-spray niya yan para malinis siya. Nga pala, at dahil Spydercore to, ito ang pinakagusto ko dito sa helmet na to eh. O, di ba? Mas madali ko na siyang malilinis kasi ito lang naman yung kailangan nating part na lagyan. So, linisin na muna natin to.
So, ayan. Malinis-linis na siya, no? Ayan, saktong-sakto siya dyan. Ayan, no? Flush na flush. Nga pala mga tol, kung gusto nyo ng tip para masukat nyo, sakto ba yung pagkakabit nyo, eh wag nyo muna diinan. Latag nyo lang muna ng paganyan. Yan. Yan o, kasi matatanggal yan, diba? Matatanggal nyo pa kasi if ever na magkamali kayo, matatanggal nyo pa siya. Masusukat-sukat mo pa. Check nyo kung pantay na, then tsaka mo ipe-press. Ayan na. Tsaka nyo ilalagay itong safety tether kapag ka nailagay nyo na. Eh, ipapasok mo lang naman to dito. Shooter ako eh. Tapos, iikot mo lang yan. Tapos, ang pagkabit na ito mga tol, eh dapat hatak na hatak nyo, no? Hatak na hatak. Pag ganyan sa pagkakabitan. Dapat hatak na hatak. Kasi kapag hindi yan hatak na hatak, nyari nakaganyan. Pag nagra-ride kayo, humahangin, tatama-tama sa helmet yan, masakit sa tenga. So, dapat expand na expand siya. So, ayan na siya. Yan na yung itsura niya. So, saan na yung helmet? So, ayan na yung itsura niya. Napakaganda tingnan, ano? Pero hindi muna natin ilalagay, no? Kasi kakakabit lang natin. Dapat, pagkakabit nyo, i-stay nyo muna dyan ng 24 hours, no? Nakalagay dyan. Pero kung gusto nyo na napakatibay, paabutin nyo na 72. So, that is 3 days. So, ayun na. Dahil nakaabot kayo dito sa dulo ng video na to, dahil magse-September na, sa September, eh, pag shinare nyo tong video na to, kapag shinare nyo tong video na to, dapat naka-public. I-share nyo tong video na to, tapos mamimili ako at the end of the month kung sino yung tatlong bibigyan ko ng Hanc na chin mount, no? So, ayun lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, no? Huwag na huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Siyempre, sa Facebook page ng Hanc, siyempre, sa YouTube channel ko, and dito sa Facebook page ko, and pati na rin sa TikTok. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga tol. Ride safe everyone and stay safe. Babush!